Sige, tod na yan.
Magandang araw, mga katabang. So ngayong araw po, panibagong vlog tayo. Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. So kung inyo po natatandaan, na-vlog na po namin ang mag-ina na PWD. So ngayon po, babalikan po namin at bibigyan po natin ng ayuda, damit, may bigas at saka po grocery. So mga katabang, samahan niyo ulit kami sa aming adventure, sa aming paglalakbay. Tulong mo, kami ang tulay papunta sa mga beneficiary. Tara na!
Dali na, ta inulat na kano sawa.
Abo mo, ayaw mo niyan, meron tayong pulutan.
Di mo niyo pigpulutan, madali ka noon, oh.
Oo.
Ayan mga katabang, yan ang bata na bibigyan natin. Tao po, mamamasko po.
Mamamasko po. Mama mo, Nene? Wala. Talagang bundok to, no? Oh, bundok talaga, no? Buti walang aswang dito. <laughs> Abo, pwede pagigibong ano, no? Yung pinagbububong. Anahaw. Ay, pala yung tiglaban mo. Ano po yan? Ilog? Ay, bubong.
Opo. Ah, mga ano, bomba. Dayo pala ng ano niyo. Paano pag nagano kayo ng ano, ng tubig? Doon padadalhin sa bahay niyo, no?
Saan
Sago.
Oh! Sige, tod na yan. Paano? Paano nakatunika? Tsinelas, malas talaga yan.
Pang ilang beses na tayong nadudulas.
Strict 4.
Ayos lang para maihatid lang natin ang ayuda para sa mga beneficiaries natin. Walang imposible. Sumusugod tayo sa mga bundok, kahit umuulan, kahit sa madulas na daan, ayos lang po kay Katabang Dave.
Luma.
Ay, di man siya, ano, malangsa.
Lamig
Kahit pa yan nasasabugan ng tinik ng rosas ang madadaanan natin, ayos lang. Maibigay lang natin at mapangiti ang kababayan natin na nangangailangan ng tulong.
Pero pag mainit man, hindi man.
Madulas, ah. Nadulas tayo mga katabang. Unexpected ko ah. Bagong taon. Nadulas.
Ano talaga agwan.
Tikman natin ng tubig.
Ano malangsa.
Masiram.
Pirang-pirang taon na kami sini nag-start. Kinta nagraan na kami kung mati ini. Ay kami ninyo Ano ang lubot.
So mga katabang, dito pala sila nag-inom ng tubig, kumukuha ng pangligo, pang-inom.
Panglubot nga mi, panghugas.
Masarap ang tubig po, manamis-namis, saka malamig. So doon pa po sila sa taas. So dito sa baba, sila kumukuha ng tubig. So nakita nyo naman kanina, nadulas ako. Talaga pong madulas.
Oh.
Oh, bless.
Mas na baby.
<laughs> Apro tayo.
Hindi ka nakanganga din.
Merry Christmas. Ayun ang camera, oh, harap ka dun, oh. Oh.
Mga nakalagatan din. Ito pampan.
Bibigay po kami ng ano, bigas. Tapos mga damit. At saka po grocery.
Salamat.
Yan po. So mga katabang, ito po yung si ano, kung inyo po natatandaan, noong mga nakaraang buwan po, sila po yung pinag-vlog natin at ito po yung PWD. So, ano pong pinagkakabalan nyo ngayon, madam? Ay, ate.
Napakaya po, nagbabanlaw tabi ako.
Ay, naglalaba ka.
Ano
So, kumusta po si Jesseline? Ay, si ano?
Okay naman.
Si, ano pang pangalan?
Jenica Elaine.
Si Elaine.
Di maga nakapagngangabinta.
Opo.
Pasabot sana.
O, kumusta yung Pasko?
Aray man, Karaos man kami, naganda man sa spaghetti.
Nakaraos man.
<laughs>
Yan po nga talaga spaghetti. Yan, meron pa ulit panganda para sa bagong taon. Yung mga damit po baka magkasya po sa inyo. Ang galing po yun sa sponsor natin. So maraming salamat po sa Team Puso Family. Yan po ang sponsor natin. Loob at labas po. So yan po ang ating bida na si Elaine. Sila po yung ating bida para ngayong magbabagong taon.
Pasalamat nga ni kami ta kay nagtatabang ka namo. Dawa di ko bista so sponsor kami. Nagkaritabi ang pasalamat ko sa inyo.
Sa Team Puso po. Malaking bagay po sa Team Puso po ang nag-sponsor. So ano po, pag tayo pinalad, babalik at babalik po kami dito para tulungan po si Elaine.
Nagpapasalamat po ako sa tumulong sa pamilya ko, lalo na po sa mga anak ko. Hindi ko man po kayo kilala, nagpapasalamat ako ng marami sa ibinigay niyo sa amin. Malaking bagay po ito sa amin. Kahit papaano po, nagpapasalamat ako ng marami sa mga nag-sponsor na may malaking puso at tumutulong sa mga taong mahirap na katulad namin. Kaya, natutuwa lang po ako kaya ako napapaiyak kasi
Oh, Tears of Joy.
sa totoo lang nahiya po akong magtanggap ng mga pero marami na tumulong sa amin galing sa simbahan, diyan po sa barangay namin.
Okay lang po yan. Mm. Deserve nyo po yan, ate. Deserve nyo po yan. Para po sa inyo yan.
Pero hindi po kami humihingi. Kusa po sila nagbibigay.
Opo. Opo.
Ako nga po yung nahihiya. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa mga nag-sponsor na nagbigay ng tulong sa amin.
Okay lang po yan.
Kahit paano po, malaking bagay na po ito. Hindi naman po kami naghahangad ng malaki. Kahit kunting bagay lang po, okay na lang po yun.
Opo, malaking bagay na po yun. So ano nga po, ate, ulit pangalan no?
Marisa Roman.
Yun, nakalimutan ko na. Marisa Roman.
Po.
So yan mga katabang, sobra po nagpapasalamat si Ate Marisa Roman sa binigay po natin na sponsor sa galing po sa Team Puso Family. So marami daw po tumulong sa kanila, nagbigay ng ayuda galing po sa simbahan, galing po sa barangay. So kaya po naiyak po si Ate. Kahit di po daw niya kilala, ay napapabutan po natin siya ng tulong. Nahihiya daw po siya. Pero po, sobra po nagpapasalamat at meron po silang pagsasaluhan ngayon darating na bagong taon. Ang bait naman ng bata, no?
Ay, ako mga pagkasalbahe, kaya kapansanan. Minsan naninipa, nagsasabunot, nakapasatalingan ng kukudot.
Mm. Talagang pag-ano, pagpapasensyahan talaga.
At tatawan ng atensyon opo.
Opo. Bibigyan talaga ng atensyon.
Pwedeng iko sa ibang balita ng para pangaway. Mukha kaya ako mo.
Oo, kumbaga magaan.
Oo, kaya di pwede. Yan. Di pwedeng iko.
Pero mapagmahal po, no?
Opo.
So, siya po yung bunso, yung lalaki.
Grade 2. Ay, di man din nag-eskwela, tadi man naka
Opo, nakakapagsalita. So, bali siya lang, tatlo yung ano mo, bali tatlo po, anak.
Anak ko apat.
Apat lahat.
Nandun po sa lola niya yung panganay ko.
Tapos siya yung nag-iisang babae.
Opo, tatlong lalaki, isang babae.
Siya pa yung nagka-diferensya.
Opo, siya. Kasi ang babae nagka-diferensya po.
Opo. So mga katabang, apat po anak pala ni Ate Marisa. So siya lang po si Elaine po ang nag-iisang babae. So nagka-diferensya pa po. Di po siya nag-aaral kasi po di makapagsalita. So ito po yung ito pong batang na nandito. Ito po yung bunsong anak ni Ate Marisa. So muli po, nagpapasalamat kami sa aming sponsor na Team Puso Family, loob at labas ng bansa. Maraming maraming salamat po. Shoutout ko po ang mga kaibigan natin dyan. Si Try Vlogs Unlimited, Nanay Rama, at sa mga Team Puso Family, ang aming founder na si Oldies TV, Fabs Jen, Graceland TV, Floor Vlog, Boss Dan TV, Brusco Guy Fishing, at si Mel 23, at si Sir Gino, at sa marami pang iba, si Lela the Explorer, at si Ann TV, at si Raketerang Inday Vlogs. Maraming maraming salamat po. So please support po sa kanilang mga YouTube channel. At sa mga Team Bicol po, shout out po sa aming founder na si Sir Efren Castañeda at si Ate Lourdes Kapsa. Maraming maraming salamat po. Okay lang po, tayo. Ay, tapusin mo na po yan.
Ito magdag po ito.
Nangati, tam lapok.
So yan mga katabang, sa paghatid natin ng tulong. Si Katabang Dave, ilang beses na nadudulas. Yan, kita nyo. Dumi.